Tingnan nyo guys yung ginagawa, oh. Pinaglalagari. Walang magawa.
Ganito po kami magbiyak ng makina.
Ayan, oh. Ayan mukha niyan. Pag hindi makakatiwalaan mag-ayos ng makina yan.
Ganyan po kami rito.
Yeah. Ayan ang mga guys. So, tamo. Yung ginagawa sa makina. Oh. Walang awa. Oh. Ayan, gumagalaw na.
Nagalaw ay.
Pag-asa na.
Pag-asa. Pag-asang masira.
Uy, tumatagas na pre. Baka mag...
Oh, tamo. Oh. Palit sigunyal yan. <laughs>
Wala tao, ha?
Oh, tamo guys. Oh, natanggal na. Sa tagal ng paghihirap.
Dukot si stud sa ano?
Sabi na sa'yo.
Oh.
Sa spulon.
Sabi sa'yo eh.
Ate.
Ayan guys, so papasitilin na lang yan. Kaya sinisira. Kasi hindi matanggal. Ayan yung bulto, puro kalawang.